Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Renato Bagani at tatalakayin natin ngayon ang tungkol sa mga uring dahon na nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng bato, pagpapababa ng creatinine, pagtigil sa madalas na pag-ihi sa gabi, paglinaw ng ihi, at pagkakaroon ng mahimbing na tulog. Naranasan niyo na bang gumising ng ilang beses sa gabi para umihi, pagod ang pakiramdam dahil sa mahinang bato? Nakakainis, hindi ba? Ang bato ay nagsisilbing filter ng basura sa ating katawan. Ngunit kapag humihina ito, tumataas ang antas ng creatinine sa dugo, naipon ang mga toxins, na nagiging sanhi ng insomnia, pamamaga ng katawan, at pagkapagod. Naunawaan ko ang inyong pag-alala kapag narinig niyo na mayroon kayong sakit sa bato o mataas na creatinine. Ngunit huwag maging pesimista. Sa ating mga hardin, mayroong mga karaniwang dahon na maaring maging malaking tulong sa kalusugan ng bato. Ngayon, ibubunyag ni Doktor Renato Bagani ang limang uring dahon na makakatulong sa paglaban sa sakit sa bato, pagpapababa ng creatinine, pagtigil sa madalas na pag-ihi sa gabi, paglinaw ng ihi, at pagkakaroon ng mas mahimbing na tulog. Ang mga ito ay batay sa kaalamang siyentipiko at tradisyonal na karanasan na nais kong ibahagi upang tayo ay maging malusog. Una, alamin natin kung gaano kapanganib ang mataas na creatinine. Ang creatinine ay isang waste product na mula sa makalamnan. Karaniwan itong sinasala ng bato at inilalabas sa ihi. Kapag humina ang bato, bumababa ang kakayahan nitong magsala at tumataas ang creatinine sa dugo. Ito ay napakadelikado. Kung mas mataas ang antas, mas malubha ang sakit sa bato. Kung hindi makontrol, ang pasyente ay nasa panganib na magkaroon ng end-stage renal disease na nangangailangan ng dialysis at ang buhay ay malubhang maapektuhan. Gayunpaman, ang mga unang sintomas ay madalas na malabo, tulad ng pagkapagod, pagkawala ng gana sa pagkain, at kakaunting pag-ihi. Kapag may pamamaga, mataas na presyon ng dugo, hirap sa paghinga, pagduduwal, at anemia, malubha na ang sakit sa bato. Kaya, kailangan nating proactively pangalagaan ang ating bato, pagsamahin ang paggamot at paggamit ng mga herbal na suplemento upang mapababa ang creatinine. E. Dahon plantain, lontin. Ang plantain ay isang uring damo na karaniwang matatagpuan sa mga hardin.
Mukhang walang silbi ngunit ito ay isang himala para sa bato. Matagal nang ginagamit ng mga tao ang plantain upang gawing inumin kapalit ng tsaa upang mapalamig ang katawan, makatulong sa pag-ihi, at gamutin ang mga sakit sa bato. Kinikilala rin ng tradisyonal na medisina ang plantain na may matamis na lasa, malamig na katangian, at nakaapekto sa bato at pantok, na ang pangunahing epekto ay diuretic at anti-inflammatory. Kaya, para sa mga madalas umihi sa gabi, may dilaw o madilim na ihi, o pamamaga, ang plantain ay makakatulong ng malaki. Kinumpirma rin ng modernong agham ang benepisyong ito. Isang pag-aral noong two thousand sixteen sa Iran ang nagpakita na ang plantain extract ay nakakatulong sa pagpapabuti ng creatinine at urea, at nakakabuti sa kidney function sa mga daga na may kidney damage dahil sa cisplatin. Bukod pa rito, binabawasan din ng plantain ang oxidative stress sa bato at pinapataas ang aktibidad ng mga proteksyon na enzyme. Ang bisa nito ay dahil sa aucubin at flavonoids na nasa dahon ng plantain na mga diuretic na aktibong sangkap na sumusuporta sa bato sa paglabas ng urea, uric acid at labis na asin. Karaniwan ding pinagsasama ng mga tao ang plantain sa Kim Tien Thao at dahon ng tanglad upang gamutin ang bato na may malinaw na basehan sa agham. Paano gamitin? Kumuha ng twenty gram pinatuyong dahon ng plantain at pakuluan sa dua litro ng tubig. Inumin ito sa maghapon. Mas mainam na inumin sa umaga upang maiwasan ang pag-ihi sa gabi. Ang mga pasyenteng may sakit sa bato na may pamamaga at kakaunting pag-ihi ay makakaramdam ng ginhawa, mas madaling pag-ihi at unti-unting bababa ang creatinine. two. Dahon ng mulberry, dahon ng moras. Ang dahon ng mulberry ay karaniwang ginagamit sa Pilipinas para sa pag-aalaga ng silkworms. Maraming hindi nakakaalam na bukod sa sedative at blood sugar lowering effect nito, ang dahon ng mulberry ay napakabuti rin para sa bato, lalo na sa mga may mahinang bato dahil sa diabetes. Ang dahon ng mulberry ay naglalaman ng maraming polysaccharide, mucilage-like substances, at malakas na antioxidant flavonoids na tumutulong na protektahan ang bato mula sa pinsala na dulot ng mataas na blood sugar at pamamaga. Noong twenty twenty-four sa China, isang meta-analysis ng walong pag-aral sa two hundred seventy hayop na may diabetic kidney disease ang nagpakita na ang polysaccharide extract mula sa dahon ng mulberry ay nakakapagbaba ng creatinine, urea, at proteinuria ng malaki.
Bukod pa rito, binabawasan din ng dahon ng mulberry ang T G F-beta, isang substance na nagdudulot ng renal fibrosis, binabawasan ang pamamaga, at pinapabagal ang paglala ng sakit sa bato. Para sa mga may mahinang bato dahil sa mataas na blood sugar, ang dahon ng mulberry ay isang tagapagligtas. Maaari kayong uminom ng pinatuyong dahon ng mulberry tea na pinapakuluan sa mainit na tubig, mga dalawa hanggang tatlong tasa araw-araw. Ito ay may matamis na lasa, madaling inumin, at nakakatulong sa pag-stabilize ng blood sugar at pagbawas ng pasanin sa bato. Bukod pa rito, ipinakita ng kamakailang pag-aral na ang dahon ng mulberry ay nakakatulong na pigilan ang pamamaga at pagbutihin ang istruktura ng glomeruli na nagpapalinaw ng ihi at nagpapababa ng protina at dugo. Kaya, ang mulberry tea ay isang murang inumin ngunit napakalaking ang benepisyo sa bato. three. Green Tea. Ang green tea ay isang karaniwang inumin sa umaga para sa maraming Pilipino, ngunit kakaunti ang nakakaalam na ito ay isang mahalagang gamot din para sa bato. Ang dahon ng green tea ay naglalaman ng epigallocatechin gallate, E G C G, isang malakas na antioxidant na tumutulong na protektahan ang mga selulang bato mula sa free radicals at binabawasan ang pamamaga ng napaka-epektibo. Maraming pag-aaral ang nagpakita na ang regular na pag-inom ng green tea ay nakakapababa ng creatinine at nakakabuti sa kidney function. Isang clinical trial noong dalawang libo dalawampu't apat sa Iran ang napakita na ang mga pasyente na may type two diabetes na may mataas na cholesterol at mild kidney failure na uminom ng tatlong tasa ng green tea araw-araw, humigit kumulang tujuh libo gram dahon, sa loob ng dua belas linggo ay nagkaroon ng pagpapabuti sa creatinine, pagbaba ng pamamaga, at oxidative stress sa bato. Kinumpirma ng resulta na ang green tea ay ligtas at kapaki-pakinabang para sa mga may mahinang bato, salungat sa dating pangamba. Ang mekanismo ng green tea ay nasa E G C G compound nito na nagpapababa ng sugar absorption, nagpapatatag ng blood sugar, at pumipigil sa masamang cholesterol. Kapag kontrolado ang blood sugar at cholesterol, mas kaunti ang pasanin sa bato. Bukod pa rito, ang green tea ay may diuretic effect na sumusuporta sa paglabas ng toxins at pagbaba ng labis na creatinine. Ang mapasyenteng may sakit sa bato ay maaaring uminom humigit kumulang dalawang tasa araw-araw na pinaiinom ng diluted upang maiwasan ang sobrang tindi. Ang green tea ay naglalaman din ng L-theanine na nakakatulong sa pagpapahinga, pagbawas ng stress at pagpapabuti ng tulog. Maraming umiinom ng green tea sa umaga ang nakakaramdam ng pagiging gising sa araw at mas mahimbing na tulog sa gabi.
Kaya, ang green tea ay parehong nagpoprotekta sa bato at nakakatulong sa mahimbing na tulog. Napakaganda, hindi ba? Katuri. Kim Tien Thao, Desmodium styracifolium. Ang Kim Tien Thao ay isang sikat na halamang gamot sa tradisyonal na medisina ng Pilipinas, na karaniwang ginagamit sa paggamot ng bato, pantok, at sumusuporta sa sakit sa bato. Ang Kim Tien Thao ay gumagapang sa lupa na may maliliit na bilog na dahon na parang barya. Tinatawag itong gintong barya dahil sa espesyal na benepisyo nito sa bato. Diuretic, pampalamig, anti-inflammatory, at lalo na epektibo sa pagpapalit at paglabas ng kidney stones. Sa agham, ang Kim Tien Thao ay naglalaman ng maraming flavonoids at saponins, na mga aktibong sangkap na tumutulong na protektahan ang maselulang bato mula sa pamamaga at oxidative stress. Ipinakita ng mga pag-aaral na binabawasan nito ang kalsiyum sa ihi, pinipigilan ang pagbuo ng bagong bato, at pinapaliit ang maluma. Kasabay nito, ang Kim Tien Thao ay nagpapalawak din ng renal vessels, nagpapataas ng daloy ng dugo, at nagpapabuti ng glomerular filtration rate. Isang pag-aaral sa Shanghai noong two thousand sixteen ang nagpakita na ang Kim Tien Thao extract ay nakakapagpababa ng malaki ng creatinine, urea at oxalate stone sa mga daga. Ang bato nga daga na gumamit ng Kim Tien Thao ay halos normal, habang ang control group ay nagkaroon ng malubhang pinsala. Karaniwang pinagsasama ng mga tao ang thirty gram Kim Tien Thao sa twenty gram may silk at fifteen gram tanglad root, at pinapakuluan upang inumin araw-araw para sa diuretic at stone-dissolving effect. Para sa mga may sakit sa bato na hindi dahil sa bato, kapaki-pakinabang din ang Kim Tien Thao dahil sa anti-inflammatory properties nito. Tandaan na dahil sa malakas na diuretic effect nito, kailangan mong uminom ng sapat na tubig upang maiwasan ang dehydration. five. Dahon ng Perilla, Shiso. Ang dahon ng perilla ay tiyak na pamilyar sa inyo, na karaniwang kinakain kasama ng noodles, pho, o niluluto ng lugaw para sa sipon. Ngunit ang mga benepisyo ng dahon ng perilla ay hindi lamang sa sipon. Ipinapakita rin ng modernong medisina na ang perilla ay naglalaman ng rosmarinic acid at luteolin, na mga anti-inflammatory, anti-allergic, at microvascular protective agents. Dahil dito, pinoprotektahan ng perilla ang glomerular microvessels, binabawasan ang pagtulo ng protina sa ihi sa mga taong may mahinang bato. Isang systematic analysis noong two thousand three sa Journal of Pharmacy ang nagbuod ng limang pag-aral sa mga daga na may I G A glomerulonephritis, at ang resulta ay ang perilla extract ay nakakapagbaba ng proteinuria ng malinaw. Sa high-dose group, ang proteinuria ay bumaba mula one hundred sixty-five milligrams sa one hundred thirty-six milligrams sa loob ng twenty-four na oras. Mas mababa rin ang Perilla group kaysa sa control group, one thirty-five point eight versus one hundred ninety-two. Ito ay nangangahulugan na ang glomerular filtration rate ay napabuti at ang bato ay mas kaunti ang pagtulo ng protina. Bukod pa rito, natuklasan din ng mga siyentipiko ng Korea na ang Perilla sprout extract ay nagpoprotekta sa renal mesangial cells mula sa pinsala na dulot ng mataas na blood sugar. Ang peptides mula sa perilla seeds ay nagpapabagal din sa paglala ng chronic kidney disease. Maaari kayong uminom ng perilla tea, humigit kumulang lima koma tujuh sariwang dahon, iprito sa humigit kumulang eighty degree C, sa loob ng lima koma tujuh minuto, o kainin ng hilaw. Ang saa ay may mapusyaw na lilang kulay, mabango, bahagyang maanghang, ngunit matamis. Ang pag-inom ng isa hanggang dalawang tasa araw-araw ay makakatulong na mapakalma ang nerbiyos, mabawasan ang pamamaga, at suportahan ang bato. Sa Japan, ginagamit din ang dahon ng perilla upang mabawasan ang edema, na napakaangkop sa diuretic at anti-inflammatory effect ng dahon na ito. Say, wild oregano, dahon ng oregano. Maaaring kakaiba ito sa pandinig. Ngunit kung sasabihin mong ang wild oregano o oregano ay ang dahon na karaniwang inilalagay sa pizza o spaghetti, tiyak na pamilyar ka agad. Hindi lamang ito isang Western spice kundi isa ring mahalagang gamot sa Mediterranean medicine. Ipinapakita ng modernong agham na ang wild oregano oregano ay naglalaman ng thymol at carvacrol, na dalawang malakas na anti-inflammatory at antibacterial substances, at mayroon ding mahusay na antioxidant capacity. Dahil dito, pinoprotektahan nito ang bato mula sa toxins at pamamaga. Noong two thousand eight, isang pag-aral ang inilabas sa C B I A tungkol sa epektong oregano, essential oil, wild oregano, sa mga daga na may acute kidney injury. Ang resulta ay ang grupo na gumamit ng wild oregano ay walang pagtaas sa creatinine at blood urea tulad ng control group.
Ang mga marker ng kidney damage ay bumaba ng malinaw. Kapag sinusuri ang renal tissue, ang grupo na gumamit ng wild oregano ay halos buo ang istruktura, habang ang grupo na hindi gumamit ay nagkaroon ng pamamaga at tubular necrosis. Bukod pa rito, ang oregano o wild oregano ay may banayad na diuretic effect at nagpapalawak ng ureter. Isang pag-aral noong two thousand seventeen sa Pakistan ang nagpakita na ang wild oregano extract ay nagpapataas ng paglabas ng asin at ihi at nakakatulong sa paglabas ng maliliit na bato ng mas madali, na napakapaki-pakinabang sa pagpigil sa kidney stones. Paano gamitin? Maaari kang bumili ng pinatuyong dahon ng wild oregano sa supermarket, gumawa ang tsaa, humigit kumulang isang kutsarita araw-araw, o iwiwisik sa pagkain. Ang mga dahon ay medyo mapait ngunit maaring dagdagan ng kaunting pulot. Ang regular na paggamit ng wild oregano ay hindi lamang nagpapataas ng resistensya kundi nakakatulong din sa malusog na bato at matatag na creatinine. siyete. Houttuynia cordata, Dahon N gramma puno N gramma saging. Ang dahon ng Houttuynia cordata ay tiyak na pamilyar sa inyo, na karaniwang kinakain ng hilaw o dinudurog at inilalagay sa mga piksa o almoranas. Ngunit ang mga benepisyo ng Houttuynia cordata ay hindi lamang dito nagtatapos. Ayon sa tradisyonal na medisina, ang Houttuynia cordata ay may maasim, maanghang na lasa, malamig na katangian, at may kakayahang magpalamig, diuretic, anti-edema, kaya matagal na itong ginagamit sa paggamot ng pamamaga ng bato, hirap sa pag-ihi, masakit na pag-ihi, at kidney stones. Ang mga tao ay mayroon ding paraan ng pag-inom ng Houttuynia cordata juice upang palamigin ang atay at makinabang ang bato para sa mga may sakit sa bato. Kinumpirma rin ng modernong agham ito. Noong two thousand twenty-two, isang pag-aral sa Switzerland ang nagpakita na ang one to two percent Houttuynia cordata extract ay nakakapababa ng creatinine, blood urea, at oxidative stress sa bato. Sa isang modelo ng daga na may kidney damage, ang grupo na umiinom ng two percent Houttuynia cordata juice ay may halos normal na creatinine at B U N. Kasabay nito, nabawasan din ng malinaw ang mga marker ng pamamaga tulad ng N F, K B, M C P, one. Ang sodium houttuyfonate na aktibong sangkap sa Houttuynia cordata ay nagpoprotekta rin sa glomeruli at antioxidant. Bukod pa rito, ipinakita rin ng isang pag-aral noong two thousand thirteen na ang mga daga na umiinom ng Houttuynia cordata extract ay hindi nagkaroon ng kidney failure kapag gumagamit ng nephrotoxic gentamicin, habang ang control group ay nagkaroon ng tatlong beses na pagtaas ng creatinine. Para sa mga pasyente, ang Houttuynia cordata ay napakadaling gamitin. Kumuhang humigit kumulang lima belas koma dua puluh gram sariwang dahon, durugin o i-blend sa two hundred milliliter ng tubig. Magdagdag ng kaunting lemon o rock sugar para mas madaling inumin. Uminom ngang humigit kumulang tatlo hanggang apat na beses bawat linggo upang makatulong sa diuretic, mapababa ang uric acid at mabawasan ang masakit na pag-ihi. Kung ayaw mo ang amoy, maaari kang gumamit ng pinatuyong dahon upang gawing tsaa. Gayunpaman, tandaan na ang Houttuynia cordata ay may malamig na katangian. Ang sinumang madaling magkaroon ng pagtatay ay dapat uminom ng kaunti o magdagdag ng luya para sa mainit na tiyan. Delapan. Corn silk, buhok ng mais. Ang corn silk water ay isang karaniwang inumin na tiyak na nasubukan na ninyong lahat. Ang corn silk ay may matamis at medyo walang lasa, malamig na katangian, at matagal nang kilala sa mga benepisyo nito bilang diuretic, pampalamig sa atay, at choleretic. Para sa mga pasyente, ang corn silk ay parang isang kasama na nakakatulong na mabawasan ang pasanin sa bato dahil sa kakayahan nitong magpataas ng dami ng ihi at magpagaan ng trabaho sa pagsasala. Pinatunayan ng mga modernong pag-aral ang bisa nito. Noong two thousand twenty-two sa Pakistan, inilabas ang mga resulta na nagpakita na ang corn silk extract ay nakakatulong na mapanumbalik ang acute kidney injury. Ang mga daga na nagkaroon ng kidney failure dahil sa high-dose gentamicin ay nagkaroon ng biglang pagtaas ng creatinine at urea. Kapag umiinom ng corn silk extract, humigit kumulang two hundred tiga ratus miligram bawat kilogram ng timbang, ang mga indikator ay bumaba ng malinaw at halos bumalik sa normal, habang ang grupo na hindi uminom ay nanatili sa mapanganib na antas. Kinumpirma ng grupo ng pananaliksik na ang corn silk ay may kakayahang pagbutihin ang pagaling ng renal tissue at mabawasan ang toxicity. Isang pag-aral sa Egypt ang nagpakita rin na ang corn silk tea ay nakakapagbaba ng creatinine at nagpoprotekta sa bato mula sa toxicity ng labis na dosis ng paracetamol.
Ang epektong ito ay dahil sa flavonoids at vitamin K na parehong diuretic, detoxifying at antioxidant na nagpoprotekta sa renal microvessels. Bukod pa rito, ang corn silk ay nakakatulong din na mapababa ng bahagya ang presyon ng dugo. Paano gamitin? Kumuha ngang humigit kumulang limampu gram sariwang corn silk o dalawampu gram pinatuyong corn silk at pakuluan sa humigit kumulang satu litro ngang kumukulong tubig sa loob ng lima koma tujuh minuto. Ang tubig ay may banayad na matamis na lasa, madaling inumin, at maaring gamitin araw-araw kapalit ng tubig. Ang mapasyenteng may sakit sa bato na regular na umiinom nito ay makakakitang pagbawas ng pamamaga, madaling pag-ihi, at matatag na presyon ng dugo. Joe, Water, Dropwort, Raungo. Upang tapusin ang listahan, nais ni Doctor Renato Bagani na ibahagi ang tungkol sa water dropwort, isang mabangong gulay na karaniwang matatagpuan sa sour soup. Ang siyentipikong pangalan ng water dropwort ay Limnophila aromatica, na kabilang sa pamilya ng Plantaginaceae. Kinikilala ito nga tao bilang kalaban ng sakit sa bato, lalo ng kidney stones. Ang water dropwort ay may maanghang na lasa, malamig na katangian, at may epekto m pagpalamig, diuretic at pagpapahinga m smooth muscles ng urinary tract. Dahil dito, sumusuporta ito sa paglabas ng bato at pagbawas ng pamamaga ng bato ng napakabuti. Ipinapakita ng mga pag-aral sa Thailand at India ng water dropwort extract ay nagpapalawak ng ureter, na nakakatulong sa paglabas ng maliliit na bato at pinipigilan ang pagbuo ng calcium oxalate crystals sa mga bagong bato. Ang limnophilin at flavonoids na aktibong sangkap sa water dropwort ay pumipigil sa maliliit na crystals na maging malalaking bato. Isang pag-aral sa Thailand ang nagpakita rin na ang water dropwort ay nagpapataas ng paglabas ng citrate, isang anti-stone substance, nang hindi nagpapataas ng oxalate. Bukod sa pagtunaw ng bato, ang water dropwort ay mayroon ding anti-inflammatory, antibacterial effect, at nagpapataas ng glomerular filtration rate, na nagpapalinaw ng ihi at nagpapababa ng masakit na pag-ihi. Sa tradisyonal na medisina, karaniwang pinagsasama ang water dropwort sa plantain at corn silk upang makabuo ng sikat na tripartite treatment para sa bato. Paano gamitin? Kumuha ng limampu gram sariwang water dropwort, durugin o i-blend at inumin ang juice dalawang beses sa isang araw sa loob ng tujuh koma sepuluh araw. O kaya, pakuluan ang seratus gram sariwang water dropwort sa dalawang tasa ang tubig hanggang sa matira ang kalahating tasa at inumin ng tatlong beses Maaari ding dagdagan ng pulot para mas madaling inumin at mapataas ang bisa. Tandaan na ang mga buntis na kababaihan ay hindi dapat gumamit ng marami dahil ang water dropwort ay may smooth muscle relaxing effect. Bukod pa rito, kailangan itong hugasan ng mabuti upang maiwasan ang mga parasito. Kung susundin ng tama, ang water dropwort ay magiging isang himala sa hardin na makatulong na mapababa ang creatinine, matunaw ang bato, at suportahan ang malusog na bato. Mahal kong mga kaibigan, tinalakay natin ang siyam na karaniwang uri ng dahon na may malaking benepisyo sa pagsuporta sa paggamot ng sakit sa bato. Sa pamamagitan nga kuwento sa agham at praktikal na karanasan, nais kong iparating na ang sakit sa bato ay hindi isang katapusan. Kung tayo ay matiyaga at may kaalaman, maaari tayong bumuti. Ang madahon tulad ng plantain, corn silk, at water dropwort na tumutubo sa ating hardin ay may nakatagong mahiwagang kapangyarihan upang mapanumbalik ang bato. Ang pinakamahalaga ay ang pananampalataya at pagtitiyaga. Hindi agad bumababa ang creatinine dahil nangangailangan ng oras ang bato upang mag-regenerate. Ituring ang bawat tasa ng herbal tea bilang isang kasama na nakakatulong sa detoxification at pagprotekta sa bawat selula ng bato. Maraming pasyente ang nakaiwas sa dialysis sa loob ng maraming taon o tuluyang nakaiwas dahil sa pagpapanatili ng malusog na pamumuhay na sinamahan ng halamang gamot. Idagdag ang mga halamang gamot sa hardin sa inyong dieta. At hindi lamang ang bato kundi ang buong katawan at isip ay magiging malusog at mas masaya araw-araw. Salamat sa inyong oras sa panonood ng video. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang kaalamang ito, mangyaring mag-subscribe sa Doctor Da Renato Bagani Official Channel upang makatanggap ng mga pinakabagong video tungkol sa kalusugan. Huwag kalimutang mag-like at ibahagi ang video sa iba upang malaman din nila ang tungkol sa siyam na mahalagang dahon na ito. Sino ang nakakaalam, baka makatulong tayo sa isang tao na naghihirap dahil sa sakit sa bato. Mangyaring mag-iwan din nga komento, pagbabahagi saloobin o katanungan kay Doctor Renato Bagani. Sisikapin kong sagutin kayo sa lalong madaling panahon. Naway maging malusog kayong lahat, masaya, at makita-kita tayo sa mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong lahat.